Dito pag magda-drive ka, kailangan pag makakita ka ng pedestrian lane, kailangan alerto ka. Kasi minsan mga tao dito hindi na tumitingin tum- pag tumawid. Gaya kanina, dalawang bata nagbike, ang lakas nagpatakbo sa bike nila tapos diretso lang tawid. Yung kasalubong ko nakabantay din siya, din ako nakabantay din. O kung hindi, kung sa Pinas yun or sa ano yun doon sa Saudi, siguro mabangga na yun. Kasi dito talaga pag nandyan ka sa downtown or sa mga subdivision ganun, thirty lang ang takbo niyan, fifty pinakamataas. So ganun, pag biglang tumawid, hindi mo mabangga kasi mahina lang yung takbo mo eh. Yun lang, yun lang ang kaibahan. Dito kasi pinahalagahan ang buhay. Simple lang ang tao dito pero ma- masaya sila. Kaya dito pag pedestrian lane, alerto ka na. Kasi biglaang may magbike, mag-scooter, bigla na yan tatawid. Yun lang, share ko lang. Kaibahan sa Pinas at saka dito sa Europa.